Lord, salamat Lord sa kabuntagon Lord na imong gihimo karon Lord. Ug Lord, salamat po na imong kung Lord. Ug Lord, salamat po na imong gitagaan balay tanan-tanan mga gamit, mga blessings ni abot na mo Lord. Ug salamat po Lord na imong ibalitan ug bag-ong bag. Ug bag. Lord, Bashers Lord Pal pangal palanganini po na sila Lord o Lord kadang ayaw po na sila iundi Lord o kadang himuo silang maayo na tao di na sila mabasa o bad o Lord o ora to Jesus let me pray Amen Kaluwasan <mulay>